I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
Ganito sa Saudi. Dahil walang walis. Hi! Say hi! Video yan niya, picture. Ang ganda pala pagkakapost niya eh.
Oh my God.
Ah, pinggan namin sa Saudi, oh. See? Hala, mara sagir sahan.
Tapos walis namin, oh.
Tissue.
Ito yung walis. Meron kayo ganyan. Hi! Hada kum hinak? Hey, ana hada sagir sahan. Hada mara sagir sahan. Ah, ikaw, anong masasabi mo? Ano meron sa Saudi? Ikaw, ano?
Marami.
Sige na, magsumbong ka na. Ano yung problema mo? Dali, habang wala pa yung amo mo. Luka, luka. Ikaw, anong problema mo?
Mahirap magwalis ng ganito.
Susumbong natin yan.
Saan ba yung special nito? Mahal ang upa namin dito. Ni walis wala.
Tarungan ang upa nimo ba?
Kalami ang.
Pero
Nakita mo ba sa FB yung puta?
Tarong. Puta. Puta. Puta, laban lang kahit walang jirjir.
Anong ginawa?
Yalla, sabi ko na.
Puta. Tarungan ang upa nimo dahil kay madamay ba na. Tarong-tarungan ang upa.
Yun na kaya? Oo, kami na eh.
Pinabusdak pa yung upa ba? Ah, ikaw, anong problema mo? Dali, magsabi ka na. Ayaw. Akala ko. Dali, magsabi ka na. Ito na yun. Ikaw, anong problema? Ito na yung pagkakataon mo. Ano yun?
May baon ako.
Hi.
May baon ako. Puro buto.
Buto. Naana pa. Ang upa. Ang upa, no?
Ang upa ug buto pa nagkuyog.
Wala na. Ingon ani dahil resulta pag busog na.
Dili, ingon na, ganito ang resulta pag walang walis Saudi.
Saka pag ano, busog na ganito pala nangyayari.
Akatawa ko sa boto ang upa dahil nagkuyog yun.
Oh, nya jerjer tayo.
Laban na.
Ang puta, laban og jerjer nagkuyog. Kuyugan sa upa ug buto ni sa boto.
Wala, kompleto.